Ayun, oh, magandang gabi mga kabayan, magandang araw sa inyo. Tayo nandito ngayon sa CF Moto, din sa Lipa City. At tayo ay manonood ng mga magagandang motor din eh. Yan, samahan niyo ako din ha. Ayan, oh. Na-activate na yung mga motor dito mga kabayan.
Okay na. Papatayin natin.
Ito yung bagong-bagong CLC 450 ng CF Moto.
Muna tayo doon para sa navigation na ibang ano. Kumbaga, turuan kayo paano i-navigate.
Ayan.
Okay? Ang pagpapatay, sir, pwedeng mauna muna itong kill switch.
Tatlo. Kasama ko yung kapatid. Ganda. Kabayan. Ayos ka. Abot na abot mo yan.
Ng aso, dapat ng bata, bawal hindi puputi.
Tatlo. Ah.
ABS, check engine, oil, light, automatic light yan, lagi may ilaw yan. Gear indicator, gas indicator, RPM, ito ang speed. Okay? So range na makita mo. Ayan, so pag mag-ano tayo, eto, nandito ang ating pag-navigate. Okay? Push enter para mag-navigate tayo. So makikita nyo, settings agad. So sa settings, traction control agad maano nyo. So settings muna tayo. Start settings, traction control, pwede nyo na-off and on yan. Pero maganda naka-on yan for safety purposes. Okay? Speed alarm. Speed alarm, pwede natin navigate yan. Kasi nasa braking period tayo. So let's try 110 lang muna. Pagdating ng 110, huwag babad, baba agad. Okay? Huwag ba, bakit? Ang purpose, ba tayo nag-braking? Number 1, hindi pa match yung cylinder wall mo, saka yung mga piston ring mo. Yun, off.
Itong unit na ito. Itong unit na ito mga kabayan ay kay Sir. Ayun.
Ayusin na lang natin mamaya yung upuan.
Itong isa ay kay Sir.
Ay, ayusin na natin para ma-feel nyo.
Okay.
Ito naman, flexible naman siya.
Flexible lang.
So, pwede mong i-flex ganyan. Tapos yan, covered na siya, ganyan. Full tank na, full helmet pa. Hard braking, talagang mag-cap. Kasi kailangan mapantay mo yung ano eh, yung level ng ano eh, yung suspension mo. Dapat hindi sumasagad. So bale, kapag sobrang hard braking ka, pag nagharap ka, gaganyan yan eh. So kailangan magpreno ka sa likod para mag-level out yung ano mo. Oo, mag-balance. Pag nakastand ka, nag-ano yan.
Si Sir Christopher Finley.
Nag-automatic yan, sir. Pag nakastand, tapos nag-primera ka, mamamatay yan. Safety feature niya yun. Clutch mo na, primera, friction zone, don't forget friction zone. Dahan-dahan mo. Tapos pag na-feel mo na, Yan, dahan-dahan lang gas ng konti. Tapos kapag masyadong malakas, laging don't forget, clutch lang ang on.
Sir, ride safe, sir. Oh, kita-kits tayo sa isang araw.
Tunog.
Ayos, sir. Thumbs up. Ayos. Ma'am, sama ikaw dun, ma'am.
Pa, 1, 2, another 1, 2.
Ngayon. Next. 2 down.
Right. Buti pinagpabukas na isa.
1 to go. <laughs> Tunay na. Maglulupag eh.
Sir, full control muna. Yeah. Yan natin. Check natin kung nagpa-prime yung fuel pump. Ayan. Ano kasi tahimik lang yung fuel pump nito, hindi katulad iba ng <laughs> masyado malakas.
Oo nga.
So, gas natin. Antique. Tapos sir, 10 minutes lagi, di ba?
Ah.
Siyempre, may big bike kayo, lagi 10 minutes. Para time to check din yung bike. And para malaman kung umaandar yung fan natin. Ano sir, kaya na? Hazard. Then, busina. Next naman is brake lights. Front brakes. Forward, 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 forward. Temperature, same naman. Next, connection. Alam niyo naman sir paano yan. Optional info. Optional info, try po natin. Ano gusto niyo makita? Voltage, range, riding time, speed, consumption, trip 2, riding time 1.
Yung pinaka-ideal.
Ideal is auto.
Oo.
Auto. Next na, voltage. Service, same 1,000 kilometers. Okay na kayo, sir? Ingat, ha?
Sir, ingat.
Congrats. Ingat. Message na lang, sir. Ito natin, low natin, lagi naka-on. Side stand, makikita mo, side stand.
May ano rin tayo, sir. Gas and odo. Bale, all the basic na needs ng motor nandyan. So, bale,
Yan na, mga kabayan, no? Tetestingin na, may maaalapawan na natin ito. Oh.
may ABS eh, hindi pa nalalapatan eh. So, ngayon, okay na. Pogi, pag ganito. So, another 1, 2, 3. Ano po? 1, 2. Intercell po. Okay. 1, 2. <laughs> Finally! December pa nag-aantay si sir.
Yay! Finally!
<laughs> Sulit ang paghihintay, no? Sulit ang paghihintay.
Yay! Yahoo! Ipapataas ko ang ano, sir?